Ako po si Father Baste san Society of Saint Paul. Gutom ka na? Hamos, paniaga kita. Sa kada bes may gusto kitang iselebrar na okasyon, mapa-birthday man ini, anniversary, kasal, gusto naton permi bongga ini. Kay para sa aton, minsan man la ini mangyari. Wara man san maraot na maging mabongga sa buhay. Pero dapat dili ina an aton primary concern. Dapat an aton primary concern dapat maging mabunga. Amo ini ang gusto mangyari sa aton, san aton Ginoong Hesukristo. Sabi nga ni niya, I chose you and I appointed you that you should go and bear fruit. So we are chosen to bear fruit. Parehas man san usad na puno, kung dili ini nakaugat sa maayo na duta, dili ini magabunga san maayo. Parehas man san aton buhay, kung dili nakaugat ang aton buhay sa aton Ginoong Hesukristo, pamaagi san pagreserba, pagbaton san mga sakramento, kag pangadyi. In other words, kung wara kita relasyon san aton Ginoong Hesukristo, dili man kita magiging mabunga. Ang tanda na nagiging mabunga na kita sa aton pagsunod naton sa aton Ginoong Hesukristo, kay nakaugat kita sa iya, kung kita nagiging maluluyon sa aton mga igmanghod na nagkasala man sa aton, kag kita nagiging mabuligon sa mga kapwa nato na kinahanglan sa bulig. In other words, kung kita namumuhay sa pagkamuot sa tao kag sa Dios. Mga kaigmanghudan, dili parehas san usad na puno na may certain season lang sila kung mabunga. Kita na mga tagasunod kag anak san Dios, ginatawag kita na magbunga for all season. Mangadyi kita. Sa ngalan san Ama, san Anak, kag san Espiritu Santo. Amen. Ginoo, ayaw kami pagtuguti na makabulag sa imo ugat para kami maging mabunga permi. Amen. Sa ngalan san Ama, kag san Anak, kag san Espiritu Santo. Amen.